Walang ikilos na masama! Mapamalin! Bakit yan? Sige! Likod! Likod! Oo! Sige! Sige! Nasa kamay!
Gob! Mabuti nakaligtas ka. Kanina pa ako nag-aalala, baka ako na
Huwag mo na. Alam kong ikaw ang nagpakana ng lahat na ito. Sige! Dali lahat yan!
Sige! Okay, baba! Baba! Tara!
Chong! Chong!
Bakit po?
May operation kami. Operation Armored Van. Yun! Sa kabila! Alis na kayo dyan, ha? Ano? Bilisan nyo! Halika na! Sama tayo! Tara! Nagkausap kami ng daddy. At nabanggit niya ang pangalan mo.
Gusto naming hawakan mo ang kaso niya. Tulungan mo siya maabsuelto.
Sentensyado na ang daddy ninyo. Nakakulong na nga eh. Paano pa gagawin ko para ipaglaban siya? Para maabsuelto?
Eh anong pinakamabuting gawin?
Mapapadali ang paglabas ng daddy nyo kung gagapangin natin ang kaso niya. Kaya lang, kakailanganin natin ng napakalaking halaga. <laughs> Sa madaling salita, sisilawin natin sila sa pera.
Sapat na ba yan?
Sa saan galing to?
Wala ka nang pakialam kung saan ang galing ang perang yan. Yung tanong ko, sagutin mo. Sapat na ba yan?
Sapat na ito.
Sige. Dali mo na yan.
Baba! Carding!
Hoy, Gilbert! Muntik na naman ako, ha? Ano? Abuso ka na! Sumuko ka na! Oh, napapaligiran ka na ng mga parak! Ano? Balot sa bakal ka na!
Talaga!
Ano? Bakli! Lalantad ako sa'yo! Alas ko ang babae ito! Kaya mabuti pa, sumibat ka na! Kung hindi, tutuloy ako na to! Huwag mo akong pinagtatakot! Mahaba ang dala ko! Marami akong bala! Ano? Ang tagal naman! Tuluyan! Pagod na ako eh! Para matapos na tayo, ano?
Talaga ang kapal mo! Bitiwan mo nga ako para ako na umupak sa itong yan! Ulo ka talaga, ha? Para tayo walang pinagsamahan. Ang kapal talaga ng mukha mo, napakawalang hiya mo. Sabi mo sa akin, ako mahal mo. Wala... Kading, binubugbog ka na naman! Sige! Kading, pag nagpabugbog ka dyan, ako bubugbog sa'yo! Kading, sinikmuraan ako niyan! Sige, sige, sige! Kading!